Magandang araw, mga bata. Ako si Teacher Rodissa Aijery Acuin at ang pag-aaralan naman natin ngayon kung ano nga ba ang pandiwa at ang pang-uri. Tukuyin naman natin kung ano ang pandiwa. Ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos, galaw o pangyayari. Ito ay maaaring tumutukoy sa kilos na ginagawa, ginagawa o gagawin pa lamang. May mga iba't ibang uri naman tayo ng pandiwa. Isa na rito ang pandiwang palipat. Ang pandiwang palipat ay nangangailangan ng tuwirang layon upang mabuo ang kahulugan. Halimbawa, si Ana ay nagluto ng adobo. Ang adobo ay tuwirang layon. At ang pangalawa naman ay pandiwang katawanin. Ito ay hindi nangangailangan ng tuwirang layon at nauunawaan na kahit walang kasamang layon. Halimbawa nito ay siya ay lumipad. At ayon sa panahuan, may iba't ibang aspeto ng pandiwa. Narito ay ang perpektibo o naganap na. Ito ay nangangahulugan na nagpapakita ng kilos na natapos ng gawin. Halimbawa, nagsulat siya ng tula. Ang pangalawa naman ay imperpektibo o nagaganap pa lamang. Ito ay nagpapakita ng kilos na kasalukuyang ginagawa ng isang tao. Halimbawa na lamang nito ay ang nagsusulat siya ng tula. At ang pangatlo naman ay kontemplatibo. Ito ay gagawin pa lamang. Ito ay nagpapakita ng kilos na gagawin pa lamang. Halimbawa ay magsusulat siya ng tula. At ang pang-apat naman ay ang perpektibong katatapos. Ito ay nang- nagpapahayag ng kilos na kat- kat- kakatapos lamang gawin. Ang halimbawa nito ay kakasulat niya lang ng tula.